Di ara. Dahil request ng mga viewers natin na magtagalog, magtagalog tayo. Pero sagulin ko ng Bisaya kasi Bisaya ako eh. Para 50-50 ba? Ito habang nakahigda ko dito sa aking higdaanan ba, bigla kong nahinumduman na wala pa man day ko'y kaon. Kaya maong nagdali-dali ako sa akong pagbangon para tingnan ko sa ubos kung ano ang pwede kong lutuon. Dahil winter season na, sobrang bugnaw na kayang panahon. Maunang napag-isipan ko na magluto na lang ako ng sardinas na may sotanghon. Paksi gining sabaw ron. Kaya mag-ready na tayo. I-on natin yung suga para makita ang pagluluto natin unya. Tapos kuhao na to ang mga main ingredients. Una, yung mga fresh na fresh na mga isda sa lata.
O, diba?
Pangalawa, yung sotanghon tsaka bombay at luya. Tuara. <laughs> Ako'y nahihirapan na sa aking gipangstorya. Ready ko na rin yung tadtaran para tadtarin ko na yung mga lamaserns. Pero habang ako'y naghihiwa sa mga lamaserns ba, kalit lang akong nag-uol kasi yung mga utang kong hindi nabayaran, bigla ko na lang nahinumduman. Maong medyo mangayak-ngayak ako habang naghihiwa dyan. Pero ito na, seryoso na. Disclaimer sa lahat ng mga manunood sa videong ito, hindi po ako professional na cook or chef. Magluluto lang po talaga ako ngayon sa sobrang lamig ng panahon. Kaya kung may makikita kayong mali sa aking pagluluto, abay problema nyo na yon. Kaya for today's video, magluluto tayo ng sardinas na may sotanghon. Kaya ilabas na natin yung mga isda sa lata. Ablihan na natin to. Pero hindi tayo magagamit nito kasi taga-bukid tayo eh. Ang gamitin natin ang kutsilyo. O di ba? Ito kasi yung nakasanayan namin mga taga-probinsya eh. Dati kasi hindi kami makabili ng can opener. Either kutsara or kutsilyo yung ginagamit namin. Pero kailangan mo talaga mag-ingat gumamit ng kutsilyo kasi pag hindi ka nag-ingat, ayun, masasaksak mo yung sarili mo. At sa wakas, nabuksan na natin yung mga isda sa lata. Next naman ay iandam natin yung kaldero para makasugod na tayo sa pagluluto. Siyempre, unang nilagay ko, basic the basic. Nilagyan ko siya ng oil at ininit ko yung oil mahigit 12 hours and 28 minutes. At habang ako'y nagpaabot para mainit yung oil, sinusugkay ko muna para masaya. Ayaw ya. Kaya after 12 hours and 28 minutes na pagpaabot, sa way paglangan-langan, nilagay ko na yung ahos tsaka bombay. Ay ay ay. By the way mga kabayan, ganito na yung mga content na gagawin natin. Kasi sa sobrang adik ko sa pagkain, para na akong palamunin. Kasi sinabi ko sa sarili ko noong 2023 na sa pagdating ng 2024, mag-a-upload na ako na mag-a-upload ng mga vlog ko. Koko. At dahil medyo nag-golden brown na ang ating bombay at ahos, syempre ilalagay na natin yung mga isda sa lata. Yun no? Sobrang fresh na fresh. Pero medyo nadismaya ako kasi konti lang yung laman. Pero okay raman, ang importante mabubusog yung aking tiyan. Ayan na, at nagmikos-mekos na si Insan. Tansan. So nilagyan ko na rin siya ng tubig para mamaya pag kumulo na siya, pwede na natin ilagay yung sotanghon natin. At habang hinihintay natin na kumulo yung niluluto ko, magsayawan muna tayo. Music, maestro!
Tayo ay magsayawan, isabay ang sandok sa nilutuan. Tug, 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 tug. Put your hands in the air. You, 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 you. Ah. Raise your Cha cha cha, cha cha cha.
<laughs> Parang nabuang na. Ito na, kumulo na yung niluluto natin. At ibutang na natin yung mga buhoknis na white. Oy, mga sotanghon natin dito para pagkulo niya ay titimplahan na naman natin siya. Simplihan lang muna natin yung mga luto natin ngayon kasi ibang cravings to eh. Alam mo, ang oras natin ngayon nasa mga alas 11 na ng gabi. At yan, parang bumubukal na siya at lagyan na natin siya ng snow na medyo maalat. Tapos konting tagiptip ng ipis. At syempre itong chunggo, in short, sili na hindi maanghang. Ilagay na natin yan, walang kwenta. Pero parang pandagdag panglasa na rin siya. Pagkatapos naghintay ako ng mga ilang minuto at nagmekos-mekos na si Insan dyan. Tingnan nyo. At tinilawan ko na rin siya kay para ano malaman natin kung sakto lang yun ang aking timpla. Tingnan mo, may pinahigop-higop pa. Una pa lang, tabang pa. At nagtry ako sa pangalawang beses. Medyo nasira-sira gamay atong naong diha. Medyo maalat-alat pero sakto na. At ready to eat na. Ay, salamat, makakain na rin. Ibalhin na rin natin siya sa malalim na plato at kumuha na rin tayo ng rice na manginasal na NFA. Initin na rin natin siya para medyo mainit-init naman yung pagkain natin. Kasi medyo gahi-gahi na gyud ang atong rice diri dapita. Tapos kumuha na rin tayo ng maliit na plato na medyo malalim at ilagay natin dito ang sotanghon na ito. Hoy, bilisan mo na dyan, nagugutom na ako. Tara, mangain na tayo lahat. In Jesus name. Amen. Let's go.
Ano? Mukbang na! Ito yung luto natin ngayon. Tapos may aso tayo sa gilid na humihingi ng pagkain din kasi nagugutom siya. Ah, sipon ko. Sarap, parang humihigop. Sarap sa pangatlong tikim. Ah, perfect, man. Sarap, man. Init.
Sinisipon na ako lalo.
At yan, at ako'y nabusog na. Nasolve na naman natin yung cravings natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood. Ano na naman kaya ang lulutuin natin sa susunod na video? Mag-comment down below. Maraming salamat sa panunood. Goodbye. Good night. Woohoo!